Meron yata parang magandang balita para sa mga guro, yung ah, overtime and overload pay for teachers. Ah, pakikwento kung pakidetalye kung ano ito na maaaring asahan, aabangan ng ating mga bayaning guro sa buong bansa, Congresswoman France.
Oo, itong ano no, ito yung matagal nang ipinaglalaban ng ating mga guro, ah, yung kanilang overtime pay saka yung overload pay. So matagal ng panahon na yung mga dagdag na trabaho sa ating mga teachers, yung mga dagdag na teaching load sa ating mga teachers ay hindi ito na tutumbasan ng compensation.
Mm.
Kaya ah, itong inilabas ng DepEd na bagong DepEd Order number five ay nakalagay na dyan ano, yung paano mababayaran ang ating mga teachers at nandiyan ano, yung provision para doon sa pagbabayad ng overload.
Mm.
Ah, so ang ibig sabihin nito, ah, yung mga guro natin na, naka, ah, na, na magtuturo ng more than six hours of teaching ay ay mababayaran ng overload, including yung ano no, yung kanilang pagiging advisor ng homeroom advisor, kasi kabilang yan doon sa kanilang teaching loads.
Mm. Mm. Mm.
So na, na, nakasaad sa Magna Carta, dapat hindi bababa sa twenty-five percent ng kanilang basic pay.
Mm.
No? So matagal na to itong batas na ito, pero ah, ngayon lang ito binigyan ng linaw, no, ng Department of Education through that department order. So sana mapondohan ah, at mabayaran yung ating mga kaguruan na magtuturo ng more than six hours. At ang maganda pa dito, siyempre yung additional two hours na ah, service ng mga teacher ay pwedeng, ah, ito kasi ginagamit ng teacher yan sa paggawa ng lesson plan, yung time nila paggawa ng lesson plan, pagre-record, at saka yung item analysis, at iba pang mga teaching-related na mga activity, no?
Mm.
Ay pwede nang gawin sa eskwelahan, at uh, pwede rin gawin sa bahay or saang lugar, no?
Mm.
Na walang mga paperwork or walang mga dokumento. So, yan yung isang magandang provision dito sa DepEd Order.
Mm.
Pangalawa, yung tinatawag nating mga overtime.
Mm.
May mga teaching-related na mga activities kasi si teacher, like for example, yung pagko-coach, di ba, sa mga palaro or sa mga events.
Yes.
Uh, pagko-coach, pag, pagiging advisor ng paper, uh, yung kanilang mga coordinator, Girl Scout, Boy Scout, ang pagiging coordinator nila sa anumang mga proyekto sa eskwelahan, ay matutumbasan na rin ito ng overtime pay at saka yung compensation.
Oh, yung mga Boy Scout, Girl Scout. Oh. Mm.
Kung hindi man ay yung vacation service credit. Kaya uh, nilinaw dito sa uh, DepEd order na mag, na magkakaroon na ng ano no, ng compensation. Kaya uh, by the way, uh, <laughs> matagal itong ipinaglaban ng ating mga teachers at uh, landmark victory ito sa ating mga kaguruan.
Mm.